Hula mo kung ano yung laman, ha?
Hindi, hindi ko alam.
Hula mo kung ano.
Ah! Huh? Kita ang ilong ko!
Parang may ilong. Wala na.
Oo. Ano kayo, si Batman? May kanya na to. Mukha kang tanga nito. <laughs>
Gago!
Ayun.
Excited ka na ba, ma?
Ha?
Excited ka na?
Siyempre.
Ito yung regalo namin sa inyo, Mista.
Ano yan?
Matagal na matagal mo na itong pinap... Itong... Yan.
Ano to?
Yan yung birthday gift namin sa'yo dahil birthday mo! Sige, ready ka na ba, ma?
Hmm, baka kung ano naman to, ha?
Sige, tanggalin mo yung blindfold mo.
Oo.
Tanggalin mo yung blindfold mo.
Ano to?
Eh, di ba, sabi mo, yan na lang birthday gift namin sa'yo. Kasi nga naman.
Salamat.
Kaya, kaya ano, inubos namin talaga yung pera. Lapit-lapit ka. Ayan, ayan na yung birthday gift namin sa'yo.
Aba, paano ba gaari?
Nangangain ng tangayan mo, ayusin mo.
Ay, hindi Yusuf.
Ayan na, ito ayan o, dyan o. Dandan, wala kang suspense-suspense ba?
Ay!
Tingnan mo muna.
<laughs>
Ano kaya to? <laughs> Naka, nakawanginig ka ng laman. Nakawanginig ka ng laman. Ano? Nakawanginig ka ng laman. Ano to?
Kaya nga, yan nga yung regalo namin sa'yo. Mali mo, yan pala yung inaasam-asam mo, matagal na.
Talagang ito nga, matagal na.
Ayan o, nakalagay o, basahin mo.
Ma makikita ko ba yan?
Say hello.
<laughs> Yay!
Na!
Ano to?
Ano ba yan?
Ano ba yan? Uy, ano ba to?
Damputin mo.
Damputin mo. Pakita mo ang reaction ng Lola Taba.
Ah,
Ano, hindi mo na talaga maaninag.
hindi nga eh.
Jewelry pa rin niya, pero naka, nakalagay nga lang dito, jewelry care. Yan, kaya ingatan mo kung mag-aahit ka ng kung anong aahitin mo.
Hmm.
Ingatan mo.
Ay, ano namang ahitin ko nito? Ano to?
At least jewelry pa rin niya, no?
Ah, ah.
Tila.
<laughs> Kilay, mahilig ka magpahit ng kilay, ah.
Nako, ime. <laughs> Sabagay, okay lang.
Ah, yan na talaga, ma.
Salamat. Niloko mo naman ako eh.
Yan na talaga yun, ma.
Ah, ah.
Yan na talaga yun. Legit. Legit yan, ma.
Tom. Ano ka?
Ah, ganda.
Lapit-lapit mo yung mic. Ayan, oh. Pakita mo reaction ni Lola.
Thank you.
Totoo na yan, ma.
Ha?
Ingatan mo yan, ha.
Pintas to?
Oo.
Wow, nangingintab. Ang ganda.
Hindi malinaw parang mata mo.
<laughs> Nangingintab! Oh. Ang ganda nito.
Tingnan mo. Tanggalin mo. eighteen K nga lang yan, ma.
Kahit na.
Mahal na kasi.
Mahal din yan. Ano ka?
Yan, sige, dahan-dahan, ma'am. Ano?
Pintas din naman.
Ano, reaction mo? Wala man lang?
Aba, napakaganda nga! Salamat!
Ah! Kabit mo!
Yan yun.
Ah, ganda! Ang tagal ko na itong minimiti. Yung oh, natatabi ko yung front level.
Ayan na. Tatabi na. Sa'yo na to.
Hala ko, salamat. Basta salamat ng marami.
Ano ba makita?
Na, tinutupak pala niyo talaga.
Hindi mo kami napunta rito. May pinagkakabala.
Ay, kala nga.
Pawa ko makakabit ko sa'yo. Paano pa ba lang? Pera? Sagla mo to ha?
Aba, hindi ah. Bigay lang eh. Isasangla ko pa. Yan ang minimiti ko matagal na.
Ulit na ito, mga naman naman. Matutulog na kayo.
Tatanggalin ko to.
Yan na yung box. Ay, ka na. Doon na yan. Dali mo pa sa Palawan.
Ito, tatanggalin ko na. Ano ko tuturuan?
<laughs>
Wala kamalayan.
Thank you. Ang ganda nito.
Hindi na naantay. Ayan, birthday gift namin sa'yo.
Kahit wala naman tao, okay lang.
Oo. Sa inyo mga ito, wala talagang kwentang maning si Julita.
Ah,
Walang kwentang iprank. <laughs> Ayan, naging masaya naman si Mama.
uy, maraming salamat. Dito sa aking dalawang, ito ang anak ko, manugang ko. Kala ko, nakalimutan ako nila. Ay, na to, maraming salamat. Eh.